Habang uh, tumatagal ako nakaupo dito sa uh, D P W H, eh, talagang araw-araw na lang eh, parang may bagong mga nadidiscover dito at, uh, at uh, lumalaki ng lumalaki yung ating mga nakikitang mga problema.
Yan ang mismong pahayag ni D P W H Secretary Vince Dizon wala pang isang buwan matapos siyang italaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Kabilang sa mga nadiskubre ng kalihim ang umano'y lavish lifestyle ng ilang opisyal ng D P W H gaya ng paggamit ng chartered flight. Bukod dito, natuklasan din ang pagtanggi ng isang opisyal na makipagtulungan sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I, pati na ang pagkakadawit sa substandard projects. Dahil dito, pinadalhan ng show cause order ang sampung opisyal ng D P W H. Inutusan silang magsumite ng written explanation sa loob ng limang araw.
Kung akala nila ng mga ng mga opisyales na hindi ko siseryosohin yung sinasabi ko from the very beginning, I hope this is proof that we are serious. We will spare nobody, top to bottom. Kay Usec pa yan, kay former Secretary, Usec, ASEC, Director, R D, D E.
Binigyan diin ni Secretary Dizon na makakasuhan administratively at criminally ang sinumang hindi makikipagtulungan sa I C I.
Kung hindi sila sumunod, ganito din ang mangyayari sa kanila. Makakasuhan sila administratively and even criminally. So sumunod na kayo ngayon pa lang.
Nag-deploy na rin ng C I D G ng mga tauhan sa D P W H Baguio City District Engineering Office matapos mapaulat ang umano'y pagtatamper ng mahalagang dokumento. Samantala, hiniling ng kalihim sa Anti-Money Laundering Council na i-freeze ang tinatayang limandaang milyong pisong halaga ng mga sasakyan na inuugnay sa ilang dating opisyal ng D P W H. Kasama rin sa listahan ang ilang kontratista, kabilang na ang mag-asawang Discaya, batay sa datos mula sa Land Transportation Office. Wala namang nakitang air assets ang Civil Aviation Authority of the Philippines sa dalawampu't anim na kinasuhan ng D P W H sa Ombudsman. Pero inireport ng C A A P ang mga air assets ni dating House Appropriations Chair Zaldy Co at nagkakahalaga ito ng halos limang bilyong piso.
Nag-request na po ng freeze order ang N B I sa A M L C according to Secretary Boying Remulla, and I have already informed uh, Secretary Remulla that these air assets have already been uh, submitted to us by C A A P.
Ang lahat ng impormasyong ito ay isusumite sa A M L C, I C I at Department of Justice. Desidido si Secretary Dizon na babawi ang pondong umano'y nawaldas sa mga irregularidad sa flood control projects.
Bakit natin ginagawa ito?
Dahil po ang direktiba ng Pangulo, hindi sapat na makasuhan, hindi sapat na makulong, kailangan ibalik natin ang pera ng ating mga kababayan.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.